Subling ipahigayon ang 5 a.m. nga moving up ceremony alang sa mga tinunan sa Marigondon Junior High School. Kinibisan pa man kung nakaani o managlahing reaksyon ang reklamo sa igsuon sa usa sa mga tinunan kabahin sa kasayo sa pagpahigayon sa maong kalihukan. Siluan Luan Meron din sa report. Nagsugod na og practice karong adlawa kining 1580 ka mga candidates for completion sa Marigondon Junior High School. Karong Abril 14 na ang ilang moving up ceremony o ipahigayon kini sa Hoops Dome. Sama sa miyaging tuig, magsugod ang official moving up ceremony sa alas 5 sa Kadlaon. Apan sa alas 4 sa Kadlaon, magsugod na ang processional. Gipasabot sa principal sa Marigondon Junior High School, Garvin Vilos, nga niya itong Enero 29, nagpahigayon na sila o parents meeting sa mga candidates for completion o nauyunan sa kadaghanan nga ipahigayon kini sa alas 5 sa Kadlaon sa Abril 14 apan iyang gi klaro nga dili compulsory ang pag-attend sa 4 AM nga processional. Dili sila obligado mutong sa processional kay dili pa namo kana pagpaimutang ra man na So as long as naa sila, but dili, dili sila makalingkod sa ilahang asa sila man designated nga place kundi sila mapil sa processional but maka-join nga pong ila kinamay lingkuranan kada usa kay estudyante. Dugang sa principal, Kay mas daghan ang mga candidates for completion karong tuiga nga miabot sa 1,580 itandi sa 1,513 sa miaging tuig, mihimo usab sila og mga pamaagi nga ma-modify ang ceremony ug mahuman lang gihapon kini sa alas 9 sa buntag sama sa miaging tuig kay may nagsunod pa nga mga schedule usab sa recognition sa honor students sa grade 7 to 9 o graduation sa senior high school. I-modify na ko nga tanang mga diploma, mga certificates o kanang medals isuot na dito sa ubos para hindi abot dito mabarong na sila o mula mano no? they will go out Kahinumduman, nag-viral sa social media ang post sa isuon sa usa sa mga completers sa Marigondon Junior High School niya itong Mayo 29, 2024, nunod sa iyang reklamo sa kasayo sa pagpahigayon sa naasong moving up ceremony. Ipasabot sa principal sa Marigondon Junior High School nga dili pagpanghagit ang pagpahigayon gihapon sa moving up ceremony sa susamang oras sa miaging tuig kundi wa na lang yun sila ay laing venue nga nakuha. Disorder magi ilang gi asyom nga all school facilities na sa facilities nga mukadak sa graduation, mm -hmm. completion. Ila man gi yun ina which is dili man tinoor sa dapula pong dagko nga, dag nga tawong eskilahan. Pero gag may o oh, lugar para sa mga space niya Inanang event. Matod sa pangu sa School Governance and Operations Division sa DepEd Lapu-Lapu City, Dr. Reynold Vilos, nga base sa DepEd Order Abril 14, Lunes Santo, Og Abril 15, Martes Santo, ang gitugutan ng mga schedule sa graduation ug moving up ceremonies sa mga public schools. Apan tungod kay moabot sa napo ang mga dagkong pampublikong tunghaan sa Lapu-Lapu City nga walay kaugalingong dagkong venue. Adunay tulo ka mga eskwelahan nga mihangyo nga sa Abril 12, Sabado o Abril 13, Domingo, ang ilang graduation ceremonies kay walay laing bakanting adlaw nga makagamit usab sila sa Hoops Dome. Bugtong ang Marigundon Elementary School na usab ang gitugutang makahimo sa graduation ceremonies sa Abril 16. Hinoon pareho kining na uyunan usab sa mga ginikanan sa mga bata. Ang problema mong good is sa kadaghan sa mga mag-graduate o niya walay dako nga vinyo para sa mga bata o mga, mga, mga graduate o mga ginikanan muna nga sa ang ang availability sa Hopes Dome na tomorrow mag pinakadako nga binyo nga free samtang gipasalig usab sa DepEd nga nakikalayo na sila sa Lapu-Lapu City Police nga masiguro ang kaluwas sa mga tinunan an ilabi na sa kadlawon nga kalihukan atong hangyo mga ginikanan nga anang mga panahon na nga i-condition nila ilang kuan sakto-stog. Uh, anyway, mo tapro mangyapunta sa ato ang PNP sa Uh, security uh, protocol o na protocol ginato basta outside ang ano uh, activities Wa usay nakitang sayop si DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez sa pagpahigayon sa moving up ceremony sa alas 5 sa kadlawon kay nauyunan man kini sa Kadaghanan sa mga ginikanan Ang ako lang pong hangyo no sa tong mga ginikanan just once in a lifetime no So asay para murag safety ang atong mga bata why not dili pod kada adlaw it's just for for that day to make sure nga safe ang ato nga safe lang gyud ang tanan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Meron Dina. Balitang Besdar.